Mga kaisan, kalabasa po, pananaig. Lumabas po. Mm, no. Mga kaisan, magandang umaga po. Yan, wasak na po yung ating uh, talungan. Kaisan, anong nangyari? Ay mga kaisan, sinalakay tayo ng ano, dito po ay halos sa uh, isang linggo pong uh, naulan. Sinalakay po ng uh, white fly mga kainsan. Yung white fly, kahit ano pong ipang spray mo doon, talagang yun po ang pinakamatinding uh, kalaban na naranasan ko. Pero ito naman po, pagka-pruning, after uh, two weeks, haharvest na po ulit tayo. Yan, sinutoy po, nari po. Nag-prepare na uli po kami pagtutubigan at saka preparation po sa pagtatanim uli ng talong doon sa kabila po. Yan mga kaisan, wala na po. Oh. Yan. Pruning na po. Papakita ko po sa inyo kung ano yung umatake sa ating talong. Yun naman po ay ano, <coughs> ay di umulan. Init ulan po ba? Pero kung siya na mga apat na sunod-sunod na ulan, ano siya, namamatay po siya yung white fly. Namatay na nung minsan, ay bumalik na naman po. Ay nagdesisyon na tayo na i-pruning po para mas mabilis po siyang mawala. Yun na may antay lang tayo ng dalawang linggo, pitas na po uli agad yan. Ah mga kaisan, oh. Yan. Ito, ito po ang white fly yun, oh. Yung maliliit na yan. Yan. Mahirap po yung ano, suwatain yan. Yan, oh, ito. Napakahirap suwatain. Matigas po ang ulo. Yan, sinautoy po. Ito, oh. Tamo. Yan, oh. Pero ano na mga kaisan, normal na po yan sa mga nagtatalong po. After two weeks, harvest na uli. Yan, sinautoy, oh. Toy, may merinda muna. Yan, si ano po, si Aaron, Toy. Kapatid po ni Miko at saka ni Dasil. Si Utoy naman po ay ano, si Jelmar po.
Umaga po.
Yan, pinag uh, pinagbablog na rin po natin yung dalawa. Ni Miko po at saka itong si ano, si Jelmar po, sabi ko para pang ano rin po, makatulong din po ba.
Umpisa na ninyo doy, pa-practice na kayo doy.
Pasok ni Migo.
<laughs> Practice daw po muna, pa-practice. Iinom po muna ng mga isang tipo. Saka po magsasalita. <laughs> Hmm. Pruning, pruning. May nakaharbis pa naman po. Pero dalawang linggo ito, pitas na uli, ano? Dalawang linggo po, pitas na. Pipitas naman tayo mga kaisa ng upo sa kabila. Kalabasa. Ano po yung kinautoy na, hati na lang sila. Utoy, hati na lang kay Dini. Mm. Ito yun. May galing pang ano.
Isa.
Tara, Utoy. Nahihinog na rin ang sili, ano, Utoy? Nani ating mga kalabasa. Utoy. Yun, mga kalabasa, oh. Putihin na po, harvestin na. Mm. Ito po, Utoy, oh. Ah, mga kaisan. Pwede na ho, nadilaw na eh. Hmm. Yeah. May tatlo pa doon sa kabila. Dadaanan na po namin. Upo po muna ang mga pandeliver natin ngayon, tsaka po kalabasa. Talong po ay ano, antay pa po tayo ng two weeks. Para abot na rin po yun sa mahal. July, Agosto po, mahal.
Ayan po. Ah. Hmm. Halos sa uh, na ano na po. Nalalapak ang balag sa sobrang bunga po. Mga kaisan, may namamataw po ng uh, pukyutan. Ayan oh. Parami na po uli sa amin ang mga pukyutan mga kainsan. Ayan. Namamataw po. Kababoy.
Ano yun?
Maliit na pukyutan. Ah, mga kaisan, puso oh. Maigi rin po rin maisama eh. Sayang din laang eh. Hmm. Nangangalaglag din laang po din eh. Sasama ko na sa biyahe. Yun. Aray, masarap pong ginataan na may, pero bibiyahe po natin, sobrang dami po eh. Pati sa kabila kukuha po tayo. Masarap po ito sa ano, tawag na rin. Ginataang may tuyo. Dudurugin mo yung tuyo. Piprito, tapos ilalahok mo dito o kaya dilis. Yun.
Are mga kaisan, dalawa agad oh. Kambal. Yung. Kambal. Kambal po are. Oh. Masarap ito pong ano, pang kare-kare. Ano to, Toy? Kaya mo ba? Ay, kay Mano, oh. Okay. Ay, ay, ba't ganun? Ha?
Ikaw na po. <laughs>
Ba't yan? Talip. Nahati po pagbatak ni Utoy. <laughs> Ayan, no. Sayang. Okay lang. Nakita mo, Toy? Ha? Ito, yung ganun diskarte. Yung batak ay paakin. One, yan. Yan. Tama. Ganyan na nga. Yan. Pag magtatanggal ka, Tutoy, ito. Yan. Isang balat lang muna. Dahil ito po ibibiyahe pa ng Maynila ay. Para po pagdating sa Maynila may, may balat pa. Yan. Ari po ito, oh. Ito po ay mga uh, puso lang po ng saba, mga kainsan. Puro po, puro puso po ng saba. Kaya mo ba, Tutoy? Baka kalahati na naman yan. May igisa natin. Yun. Yari. Haklit. <clears throat> Ang laki. Gabraso. Yan. Utoy. Yan. Yan. Kaya mo ba? Ako na. Kaya mo ba ga? Ako na, Utoy. Pa-practice po si Utoy daw ay. Baka makaklit mo yung iba.
Ako dis diskarte ito eh. Ganito ang diskarte niyan. Oo.
Tulungan.
Tamang ano lang yan.
Tamang pugi.
Mm. Tamang pagbatak, are. Hindi ka pupisto.
Yan, lipa. <laughs>
Na. Are, tutoy. Yun. Kung bakit pag-aaralan mo din. Ito. Ito. Are, tutoy. Kung bakit para ka ba nagbibili at nakaplangketa, oh. Hmm. Bah, pagkakadaming puso din, eh. Ano? Dagasaan po ang puso, eh. Hmm? No. Ang dami rin mga kainsan. Labing lima po. Ang dami na makakain na rin. Ah, mga kaisan, hapay na rin po pala rin isa. Maigi rin pong merindahin. Sabang Tagalog. Wala na din puso. Ayun pala isa, oh. Yun. Pwede maigi rin pong mga merinda rin. Mauubusan po ng ano ay. Ng saging.
Ah, yari na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.
Bye.
Salamat.